Hello po, isang masayang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo ulit? Welcome to my channel. Ako po si Meliza and sa sino man pong baguhan po dito sa channel natin, dito pag-uusapan po natin ang iba't ibang klase po ng espiritual. And in today's video is dagdag kaalaman lang po about po sa sinukuan. And lately po talaga pong about sa sinukuan po ang topic ko kasi uh, um, dito um, marami po akong nalalaman na taliwas po sa lahat po ng mga pinapaniwalaan po natin, no? And uh, sana po open kayo, no? And uh, sa mga taong antingero, mahilig po sa mahika, is uh, isa na po ako doon, no, na napakahilig po ako ng uh, mahika po ng kalikasan and uh, mahika po natin, no, um, uh, pukawin po yung kung anong meron tayo, kung sino tayo, kung ano po ang magagawa mo dito sa mundo, no. So, uh, on this journey, no, sana samahan po ninyo ako and uh, paiba-iba po ang topic po natin, pero mostly po sa lahat po ng mga taong nakasubaybay po sa akin. And uh, sana, no, uh, sana magkaroon po tayo ng open-minded, no, no, ipagdasal ko po sa Ama na naway pukawin po ang puso natin. Uh, bigyan po tayo ng pagkakataon pong masinagan kung ano po talaga ang ginawa niya sa mundo or paano po niya ito ginawa, no, and bakit at kung sino tayo, no. So, sa akin, as I said, dagdag kaalaman lang po ito ng sinukuan. And uh, nakita siguro ninyo yan, uh, may drawing ako dyan sa likod, no. Pasensya na ako kayo, uh, hindi po ako isang guro. So, um, I, I like to explain it as much as possible na maiintindihan po nating lahat, no. So, <sighs> contrary po, may mga unang video po ako, as I said, ang unang sinukuan na uh, sinabi ko, yung tunay na hitsura ng sinukuan. At that time, yun po ang alam ko, sinukuang it, no, sinukuang puti po ang tawag doon. So, makita niyo talaga, meron po siyang cross sa gitna, no? And makikita mo po yan sa Lazada, sa Quiapo, no? Doon ko po binibili yan. Or kung minsan po, meron po akong nakuhang puno dito, malapit lang po sa amin. Yun po ang binlog ko, no? Medyo, ano, sa susunod pong barangay, uh, sa ilalim din po, sa baba din po siya ng bundok, sa gilid po siya ng sapa. And, but then, uh, lately, last year po, nagkaroon po ako ng pagkakataon talagang makuha yung totoong sinukuan or tabi. Sabihin po natin na sinukuang itim, ayon po sa pagkakaalam po natin, no? And, uh, yeah, I know na, ano, um, well, mahilig po akong mag-research. And doon kasi sa unang vlog ko about sa sinukuan is ang dami pong nagsasabi doon na hindi mo siya malapitan sa araw, um, um, delikado po siya, hindi ka makakalapit, uh, ganito, ganyan, uh, hindi po totoo sinukuan yung nandun sa akin, hambabawod po yun ang tawag no, no, sana po yung magising ako, hindi daw ako dapat manloko ng tao.
Well, wala po akong intention na lokohin kayo. And uh, sa akin, ito para po sa mga tao po talagang mahilig or mag-research po. Eh, ako kasi is like, lahat naman po kasi ng sinishare ko sa inyo is base po yun sa experience ko. And eh, hindi ako nakapag-vlog nung mga nakaraan kasi wala man po akong makita. As much as possible po, yun po ang ginagamit kong sinukuan. May cross po siya sa gitna, which is also para sa akin, is also a holy. Para naman sa akin kasi lahat ng kahoy is may kapangyarihan. But then, to the extent po na talagang extra powerful po talaga ang tinatawag po nating sinukuang itim or makamandag na kahoy. Now, pag sinabi ninyong sinukuang itim, akala po talaga natin ang kahoy po niya is itim. So, may nagbigay din po sa akin noon, which is nandyan pa nga sa akin, is talaga po siyang itim. Ang alam ko talaga na itim na itim na kahoy is dignum. So, alam po yan ng mga ano, antingero, no? Pero meron akong sabihin sa inyo na ang sinukuang itim is more on kung marinig ninyo ang myth po ng tinatawag po nating uh, aring sinukuan po ng Pampanga or Mount Arayat, kasi doon talaga yung nagsimula. Pero hindi po talaga doon lang. Kasi uh, year eighteen hundred, sa panahon po ni Rizal, sa pa- unang masonry dito sa Pilipinas is like, andyan na po kay Bonifacio, kay Rizal. So, in fact, uh, meron din akong ni-research noon na kaya po tayo uh, nanalo against po sa Hapon dahil po sa kapangyarihan po ng uh, ganitong ano, yung kapangyarihan po ng sinukuan or kasing tatag po ng Haring Bakal, no, na, na kung tawagin, no. But then, uh, yeah, saka na natin yung pag-usapan, no. But then, balik tayo dito sa sinukuan. So, last year, yung unang sinukuan ko na nakuha is like, um, well, pagputol namin nung sanga is like, talaga pong ang dagta niya is dugo. No, I mean pula. No, not blood, pula po siya, no. And then, habang nagtatagal is nagiging brown. So, natuyo. So, makita ninyo sa ibang ano ko, meron pa nga po ako dito, no, na <clears throat> okay, sorry po, no. So, eto siya. So, kung makita po ninyo, meron po siyang uh, brownish po siya, pero nung uh, buhay pa siya, o sabihin natin na presko pa, itim po yan, no? Nagiging brown na. And meron po ako dito sa katabi kong malaki. <clears throat> Well, eto is ugat. Ugat po ito na pinutol namin. Yan. Ito ay napakaitim po niyan sa part po na yan. And may uh, puti po siya. Yan po, makikita ninyo. Pero ito kasi nung, kasi ito kasi maliit na po siya. Pinaliitan na po namin doon pa lang po sa bundok nung pababa pa lang po kami. Bala, bala, parang binalatan na po namin, ng, kinuha namin yung gitna lang po, no. But then, uh, Gusto kong ipaintindi po sa atin lahat na doon, noon din sa akala ko na ang sinukuan is iisang kahoy lang po siya o isang klase po ng kahoy, which is hindi pala, no. So ipaliwanag kong konti, no. Sa sa mythology po ng uh, Mount Arayat or Aring Sinukuan ang tawag po nila dyan is like uh, isang entity po na dumapo po siya sa kahoy, which is uh, ang tawag po nga nila doon is Sun God of War and Death. So, uh, kung sa English pa, eh, tinatawag nga to whom, to whom we surrendered, no? Or to whom we or he surrendered, no? So, kaya nga po tinatawag siyang sinukuan, no? And uh, to tell you the truth, talaga pong interesadong interesado po talaga ako niyan kasi nung unang makuha ko yung sinukuan, talagang grabe po ang inabot namin. And uh, uh, katulad ng iba na suwail nga po is uh, hindi po, gusto kong ma-challenge po ba, no? Kung sakali pong meron ganito, ganyan, gusto ko siyang puntahan, gusto ko siyang masubukan sa sarili ko, no? Ay, uh, hindi po ako nag, na, naniniwala na ganun siya kalakas, no? Uh, anyway, o hindi naman po ako na, wala po <laughs> kasi akong pagdating sa ganitong bagay is like, I like adventure, parang uh, gusto kong subukan ang sarili ko, ano ba talaga nagagawa ko, no? And so on, blah, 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 no? But then, <clears throat> nung, nung, nung nandoon na nga kami is like, uh, hindi nga po ako nakapag-vlog na kasi nga po talaga pong habol na habol na po yung uh, ano namin, uh, hininga namin, no. Ang sabihin ko sa inyo guys, sa lahat po ng mga um, antingero, no, ang sinukuan kasi kapag ka nakita mo na siya kung nasaan siya, bago ka man po makakaakyat, alam na niya kung anong pakay mo, no. So, as, ang sabi ko nga sa inyo guys, may medium po ako, no, dalawa ang medium ko, lalaki, babae. Uh, ang isa is manggagamot din. Ang meron din po kaming mga kasamahan na bukas po din po ang third eye. So, on uh, makapagtanong po ako sa medium ko kung ano ang sinukuan na yan, pwede ba naman siyang kunin. So, sa kalikasan talaga, no, pinlano ko po talaga na sana uh, pagbigyan po nila ako, tulungan po nila ako kasi nga ang sinukuan po niyan is gusto ko pong gamitin po sa magandang pamamaraan. And uh, gusto ko talaga siya pong subukan. Hindi po yung subukan ang lakas po ng ama, kundi gusto ko talaga siyang makuha for me. To tell you the truth, yeah, gusto ko siyang makuha para sa akin, no. And um, kasi ayaw ko pong masabihan ako na ano, uh, manloloko. <laughs> Ayaw na ayaw ko ng gano'n, no. And um, masakit ba kahit sino naman po, no. And uh, ang ang purpose ko sa video, sa vlog po natin is like to give you an information, no? Nasa sa inyo yun kung paniwalaan niyo hindi. But sa akin, uh, sa abot na aking makakaya, ang binibigay ko sa information is karanasan ko or karanasan, karanasan po namin, no? No, on behalf sa mga kasama ko nga, as I said, no.
And eh, eto namang uh, sumunod na, uh, na is like information na uh, pwede mo siyang orasyonan, uh, pwede mo siyang uh, pwede mo siyang uh, panain or papanain mo yung ano kasi hindi mo siya makukuha nga kasi nga takot nga sila na maanuhan ka po ng anino kasi mamamatay ka po talaga. Sa totoo lang, uh, i- uh, sobra pa doon or mas higit pa doon. Kasi sabi ko nga sa inyo, bago ka aakyat po ng bundok or bago mo siya mapuntahan, alam, alam na niya. And susubukan ka na po niya. Ang pinaka-literal po mangyari sa inyo is hindi ka makakatulog. Ang, kung ikaw, kung ako na-challenge ako sa kanya, siya din na-challenge sa akin. Gusto niya akong makuha. And lahat din po ng mga manggagamot is, eh, yun, bawat isa sa, sa amin is like, nagbanggaan po ng lakas po ng tao at lakas po ng kalikasan. Kasi ang sa akin kasi, like, when I said na kahoy is like, it belongs to kalikasan, no? And then, uh, nagbanggaan na po yan, no? By the time po na makakarating ka sa puno, wala na po yung lahat ng kapangyarihan mo. Wala na po ikaw kapatid, wala na po. So, when I said kapangyarihan, uh, sa mga mandirigma, alam ninyo na ang, when I said kapangyarihan is isang entity. Like say, for example, meron ka pong capacity na makalipad is like meron ka pong uh, alapaniki po na kapatid. So, <laughs> um, ayaw ko man kasi po na ano, pero totoo po yung sinabi ko na pag sinabing meron kang kapangyarihan, so meron po ako iba't ibang klase. And uh, hiyas, dito din ako natuto last time, yung mga hiyas, yung um, hiyas sa bato, no, uh, mga mutya, mutya sa tubig, uh, mutya sa gabi, mutya sa palaka, sa butiki, lahat po yan, no, na-encounter ko na po yan. And dito, itatopic ko po yan sa susunod, no. So, <clears throat> when, when, when actually nagsabi sila ng ganon, hindi po ganon, no. Um, ang kaunting lakas na matitira mo is yung ikaw na lang talaga. As in, yung ikaw as in, wala ka pong kapangyarihan, hindi mo alam kung paano gagawin. Sa vicinity po ng kahoy. Eto po. Okay? So, dinrawing ko na. Sana maanuhan ninyo, no? So, kung, kung within one hundred yards po ng uh, kahoy, talaga pong wala ka ng kapatid. Wala ka ng, when I say kapatid, as in, wala ka ng kapangyarihan. Wala na yan sila, nagsialisan na. Lahat ng diwata mo, lahat ng hari mo, lahat ng gabay mo, wala na yan. Kasi pagdating po ng sinukuan, mahihigop po ang mga yan. Kaya takot din po yan na matutunaw. So, uh, nagsalabasan na, ikaw na lang po yan talaga, as in.
Now, at that time po, sinabi ko nga sa inyo na nung, uh, nung unang akyat namin, yung target namin is nasa taas. So, nagpahinga kami, as I said, tapos hindi na kami inabutan kasi yung within hundred years, meron palang sinukuan na hindi namin alam. Noon, doon kaya, uh, ano na, umiikot na yung, umiikot na yung mundo namin. So, uh, uh, as in, uh, mahina kami. Not in terms na mahina, pero nagtataka ako kasi wala akong lakas. Pero nakakakita pa rin ako. Like, pag nag-aastral ako, nakikita ko pa rin siya, nakikita ko pa rin na may mga tao, pero parang wala akong magawa sa kanya at doon. And ang ginawa ko is like, um, lumabas ako doon, bumaba ako dito sa bahay. Like, nandun ang katawan ko, pero nandito ako sa bahay nag-ritual. Dito, bumalik yung lakas ko. So, nasa sa inyo guys kung gaano kayo kalakas, I dare you, kung talaga pong malakas kayo or, um, kumbaga sa akin, maano kayo baga, ma, yung madiskarte kung paano mo matatalo ang isang entity. Parehas po nung paano mo matatalo ang isang mangkukulam, paano mo matatalo ang isang, uh, ang isang kaaway, no? Kasi dito nga, as I said, ngayon naintindihan ko na kung bakit ang manggagamot, kapwa ako manggagamot papatay sa akin kasi nga po, lakas lang po yan, no? Uh, labanan po siya ng kapangyarihan between, ano, good or bad, wala na po yan sa astral, no? As in, pagdating doon talaga, bakbakan kayo, uh, pagalingan po ng lakas, pagalingan po ng diskarte. So, ganun ang sinukuan. Kaya po talaga nagkaroon po ako ng, well, interested, no? Interested talaga po ako. So, na ano po ako doon, and nung nagamit ko na siya dito, nung natalo ko siya, no? In short, natalo ko siya, nakuha ko siya, nadala ko siya dito. Lahat ng mga kasama ko, isa sa amin ang nalaglag. Ibig sabihin, hindi siya namatay, kundi minalas po siya ng todo-todo. Kasi hindi po siya naniniwala na ang sinukuan is uh, sa lakas po ng kanyang kapangyarihan. Inabot po siya ng sobrang malas, no? Lahat po ng mga bagay na itatouch niya is namamatay, no? Or natutunaw, no? Uh, madali lang. So, balik tayo, no? So, ang, ang bakit kasi ako interested dito is like, ang lahat ng panangga ko, di ba, bawal dalhin sa patay, bawal dalhin sa burol, bawal dalhin sa hospital. Yan ang pinakamahigpit na pinagbabawal ko. Bawal siyang dalhin sa hospital kasi pag may nam- namatayan ka po sa katabi mo, hila po lahat ng panangga ko, no? Pero ito kasi, hindi po, no? Kasi ang kahoy na sinukuan is hihigop po siya ng kaluluwa. So instead po na ano, ang kaluluwa po talaga tulog or mahihigop po niya, matutunaw po niya. Ito'y isang um, Ito ay isang uh, on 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 behalf po talaga sa aking amang may gawa po sa akin, lahat ng sinabi, sinasabi ko sa inyo is totoo. No? And <clears throat> matutunaw po siya. So I know na kapag may sinukuan ako, ang panangga ko is magiging mas malakas, mas matatag po siya, panlaban po sa mga masasamang entity. Now, uh, dagdag, dagdag, nagkadagdag, nagkadagdag po ang kaalaman ko about po sa kung ano talaga ang mundo natin at ano po talaga ang kapangyarihan. Now, when I say balik tayo sa sinukuan, ang sinukuan po actually is like, uh, sa, sa ano ng uh, Mount Arayat is like, ang aring sinukuan is uh, sun, god of war, and death. So, to whom, when I say to whom we surrendered, actually, hindi ka susurrender ng kusa. No, no, no. Wala po yun sa kanya <laughs> yung word na surrender. Mapasuko ka po niya, ayaw mo man o hindi. So, kailangan mo talaga siyang labanan para hindi ka niya mahihigop. And hindi hindi ka makakakuha ng sanga niyan. Kasi once na nakuha mo yung sanga niya, susundan ka niya kahit saan ka pa. Makauwi man yung katawan mo, pero babalik po yung kaluluwa mo doon. Doon ka po niya bakbakan ng bakbakan hanggang sa manghina ka. Isang linggo lang po ang pinakatagal ko sa iyo na makakalampas ka. And yun po ang totoo. Okay? So, <clears throat> now, pag ang ito ang pinaka ano talaga natin na pinaka gusto kong idagdag sa inyo na ang ang aring sinukuan is isang malakas na entity mula sa itaas. And dumapo po ito sa kahoy because doon po siya mabubuhay o doon po siya magkakaroon po ng lakas sa kahoy. And ah, kapag gagawin mo ito, so ibig sabihin po niyan is like, ang, ang haring sinukuan or haring, ang haring sinukuan is the sun, god of war and death. Hindi siya kahoy, kundi isang malakas na entity na dumapo sa kahoy. So ito pa yung pinakamatindi guys, no? Ang sinukuan is hindi lang po iisang kahoy. Pwede po siya sa kahit na anong kahoy, basta hindi din masyadong malayo sa tao, malapit din po siya sa tao, within the barangay, pero mostly po talaga sa paanan po siya ng bundok na hindi po masyadong abot ng tao. Ah, kaya baga naanuhan kayo na may nabalitaan kayo na nagpunta ng bundok, pagbaba po, nanghina na po siya. Yun na yun. Yun na yun ang kwento nun. So, <clears throat> isasabihin ko sa inyo totoo guys na hindi lahat, ah, hindi kahoy ang kaaway mo. Ang ka-, ang kaaway mo, isang malakas po na entity na kung sabihin mo is puno po siya ng kapangyarihan. Kasi kung ang kahoy na yan is century na, o, is, ang entity, eh, ang entity niyan is mula pa nung panahon, nakakuha na po siya ng mas maraming kapangyarihan, hiyas, mutya, no, mga tao, mga ermitanyo, lahat po ng masamang entity, mga Andyan na po yung mga mababarang, lahat po dyan, mahihigop niya lahat. Kasabay na yung lahat ng kapangyarihan nun. So, yun po ang magiging kapangyarihan niya. Ang story talaga nito, in short po talaga siya guys, hindi siya, hindi siya isang kahoy, kundi isang entity to invade one's uh, place. No? So, kung i-invade mo siya, may meron merong mga ta, merong sinukuan na natural na talaga pong papatay lang po siya sa ganito, ganyan, and uh, kukunin. Merong ganon point blank. Pero ang pinakamatinding kaaway ni sinukuan ay yung babae. <laughs> And ito yung lately na nakuha namin, no, last. No, uh, I think one, tatlong araw pa lang po, no. And sa ngayon, masakit pa yung ulo ko. So, <clears throat> well, ito, ito kasi gusto kong i-ano sa inyo na totoong lakas po ng sinukuan is hindi po siya sa kahoy, kundi sa entity na nakatira doon. So, kapag ka ang kahoy na yan, kapag ka ang kahoy na yan is like, eto siya, no? Meron din po yung katabi na maliit. No? Now, within uh, that variety, masasabi mo kako na ang ano na yan, ang kahoy na yan is mag-asawa. Yun ang pinakamagandang makuha ninyo, no, na mag-asawang sinukuan. Kasi pag mag-asawa na ang sinukuan nyo, ang dalawang yan is uh, will protect you sa lahat ng kung anong meron ka, protektahan niya. Pero pa, bago man yun mangyari, kailangan mo siyang matalo talaga. It's not na ano, kailangan mo siyang mapasuko, yes, sa labanan po ng kapangyarihan. Kailangan mo siyang makuha talaga. So, nasa sa iyo kung gaano nakalakas ang galing mo, gaano nakaano ang uh, alam mo sa espiritual, and then makukuha mo siya. So, magiging sa iyo yung puno. Pag sa iyo na yung puno, makakuha ka na po ng kung ilan. Pwede mo na po siyang dasalan, pwede mo na siyang i-mold, pwede mo na siyang i-ano, and then pwede mo na siyang i-share sa iba or palimusan. Sabi po natin kahit sa akin, no, bago ko na palimisan sa inyo ang, ang kahoy na sinukuan is like, ah, uh, part po yan ng malaking kahoy. Buhay pa po ang puno niyan, pero yung lakas niya nasa sa akin na, nasa sa inyo na. And uh, lahat din po ng nakukuha niyan is connected po kayo sa akin. So pag may pag may ano, pag may kuminsan po kung ano po yung naiisip ko, so makikita niyo, mararamdaman niyo kasagaran po, no. Minsan or la, lagi po na ganun po yung mangyayari, no. So sa akin guys, na isa din yun. So maganda na po siya sa kaluluwa, hindi ka na po, hindi na po kayo malapitan sa kaluluwa. Pwede din po siya talaga pong uh, between, yeah, kung gusto mong agawin yung kapangyarihan po nito, ganito, ganyan, gumamit ka po ng kapangyarihan po ng sinukuan, dalawa mag-asawa, para po siya makuha mo lahat kung anong meron siya. Eto guys is like, um, Bakit ko ito tinuturo sa inyo? Dahil nga po, ano na tayo, uh, wala na akong magagawa talaga po. Marami po talaga na ang naghahanap po ng kapangyarihan na kuminsan po talagang napapariwara sila kasi wala silang alam or hindi nila masyadong alam or kabisado kung ano po ang klase ng kapangyarihan na meron sila. Tapos kung paano siya gagamitin sa susunod po, no? Eto, gamitin mo siya sa bakbakan or gamitin mo siya sa negosyo. Sa negosyo, ganun din po yan guys, bakbakan din po yan, no? Pagdating naman po sa labanan ng espiritual, ma, yung mga engkanto, ano, madali lang po siya pagdating sa sinukuan. Kaya po talaga pong interesado po ako sa kahoy na sinukuan na to. And uh, yun guys, no, maraming salamat po sa inyo and uh, see you po next time. And pasensya na po, hindi ko po ito i-edit para kahit papaano po is uh, dire-diretso na po para makapag-vlog pa po ako ulit. See you po next time guys po and magandang araw po.